Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Uh, nitong nagdaang mga araw ay nag-release po ako ng video uh, tungkol sa napipintong dayaan sa ating halalan ngayong twenty twenty-five um, national and local elections ngayong May twelve. Um, ito'y mahaba-haba, one hour and forty-seven minutes dahil extensive po ito. Nandun po ang lahat ng ebidensyang nakalap ko uh, sa pandaraya ng COMELEC at Smartmatic mula noong twenty ten, twenty thirteen, twenty sixteen, twenty nineteen, and twenty twenty-two general elections. May mga nagtatanong po kung bakit ngayon ko lang po ito ni-release. Um, ito po ang sagot ko po sa inyo. Actually, pagkatapos ng halalan, anong twenty ten, twenty thirteen, twenty sixteen, twenty nineteen, and twenty twenty-two, nilalabas ko po itong mga ebidensya na to. Pero hindi po sa isang buong uh, iisang video, kundi uh, putol-putol. Kasi kung nung twenty ten, twenty ten po yung topic ko. Nung twenty thirteen, twenty thirteen din po yung topic ko. Itong lahat na to nandun po sa aking Facebook account, um, Glenn Chong. Uh, however, sa kasamaang palad, um, ginurgor po nila, tinanggal po nila ako sa Facebook three months before this coming elections. At ibabalik lang daw nila three months after the election. So malinaw po yun na gusto po nila akong patahimikin. Bakit? Dahil hindi nila ako kayang pabulaanan. Yung mga ebidensyang pinakita ko po sa inyo dyan sa video na yan, uh, if you have time, panoorin po ninyo. Um, it's extensive. Um, bago lang po yung account ko sa YouTube. Uh, for those who want to find the video in full, um, you can search sa YouTube Glenn Chong Heaven's Warrior. So lalabas po yung video na to, ito at yung isa, yung nauna. So panoorin po ninyo para malaman po ninyo yung buong issue. So ginawa ko po ito because alam kong um, gustong patahimikin ako ng COMELEC. Uh, unlike kay Attorney Respicio na kinasuhan nila, uh, pinapatanggalan ng lisensya bilang abogado and certified public accountant, pareho po kami, uh, C P A lawyers. Now, ako, hindi nila ako kayang kasuhan. Alam ko yon at alam nila yon dahil may ebidensya tayo. So, ang gagawin nila ay patahimikin ako, tanggalin ako, i-brand ako as fake news. So, kaya ginawa ko po yung video ng isang buo para ma-capture po niyo yung buong istorya mula twenty ten hanggang twenty twenty-two and even until now, twenty twenty-five. Uh, para po sa inyong kaalaman, um, fifteen years na po akong lumalaban uh, para po maging malinis ang ating halalan. Uh, credible, honest, and transparent. Uh, kasi nga dinadaya ng COMELEC, katuwang ng election provider nila. Dati si Smartmatic, ito ngayon si Miru. Now, Mga kababayan, um, I see three reasons kung bakit talaga gustong dayain uh, ang eleksyon natin. Uh, unang-una, uh, sisiguruhin nila na yung kandidatong mananalo ay boboto laban kay Inday Sara at tuluyang matanggal si Inday Sara, ma-impeach ng Senado. That's one of the first consideration na gusto nilang dayain para magkaroon sila ng numero to impeach the Vice President. Pangalawa, kapag na-impeach na po nila si Inday Sara, they are able to consolidate political power. Dahil wala na pong visible opposition, so lahat ng mga politiko luluhod na sa kanila. So wala na po tayong matatakbuhan. Wala na pong countervailing force against the Marcoses. So parang dictatorship na yan. Ang pangatlo, because they have everything in their control, under their control, babaguhin nila ang konstitusyon uh, ayon sa kanilang selfish interest, sa kanilang masamang balak. Uh, masama para sa atin, uh, good for them. So ito po yung tatlong rason. Impeach Inday Sara, consolidate political power, amend the constitution to suit their malevolent designs. So kaya ito yung tatlong mabibigat na rason kung bakit dadayain nila yung ating halalan. And I stand ready to def- defend my accusations. Itong mga dokumentong pinakita ko sa inyo sa video na yan, one hour and forty-seven minutes, alam kong hindi masasagot ng COMELEC. In fact, nung lumabas si Attorney Respicio, agad-agad nag-react ang COMELEC, kakasuhan namin yan. O, papanagutin namin yan. Ito, ilang araw nang lumabas yung video, wala tayong narinig sa COMELEC dahil hindi nila kayang pabulaanan ng mga ebidensya na yan. So, pinapaabot ko po sa inyo na going forward, ito na ngayon, ano bang dapat natin gawin? Um, kahapon, nag-interview kami ni Maharlika at sinabi ko to, pero gusto kong linawin. Uh, para po sa mga botante, na tayong mga botante lahat, di ba? Um, kung gusto nating manalo yung ating mga kandidato sa oposisyon, ibuhos natin lahat ng boto natin para sa kanila. So ibuhos natin, block voting tayo. Ibuhos natin lahat ng boto para sa P D P senatorial candidates uh, para mahirap nilang dayain. Kasi nga, tulad kay President Duterte, pilit nilang dayain pero dahil sa pagbuhos ng um, boto para sa kanya, hindi kinaya. So that's one. Pero on the day of the election, sa bawat mga botante, ang payo ko po sa inyo ay magdala po kayo ng listahan ng mga kandidatong iboboto po ninyo. Then paglunok po ng balota ng vote uh, automated cheating machine ni George Garcia, lalabas yung resibo. So ikukumpara po ninyo yung listahan ninyo tsaka yung resibo. Kung magkatugma, kung ang binoto ninyo ay siyang lumabas doon sa resibo. Kapag hindi po, Kumuha po kayo ng picture. Sabihin niyo po sa teacher na nagbabantay dyan sa makina, evidentiary matter to, hindi nagtugma yung aking binoto dito sa resibo. So kunan niyo ng picture at mag-file kayo ng complaint sa Electoral Board. Tapos, uh, meron kayong kopya doon sa inyong complaint. Picturean nyo, kumuha kayo ng kopya, and then ipadala nyo po kay uh, Maharlika o dito sa akin. Uh, magse-set up po ako ng email address kung saan po ninyo ipapadala yung ebidensya at kami na po ang bahalang ipaglaban ang boto ninyo. Uh, pero kung sakaling nagtugma naman, huwag nyo nang picturean. Oo, okay? Huwag nyo nang picturean kasi wala naman kayong ebidensya na gagamitin para mag-complain kasi nagtugma yung inyong uh, kodigo at yung inyong voter receipt. Kapag nagtugma, huwag na kayong mag-take ng picture. Mag-take lamang kayo ng picture kapag ang inyong kodigo at ang inyong voter receipt ay hindi nagtugma. At pagkuha nyo ng picture, yun ang ipakikita nyong ebidensya doon sa Electoral Board. Pumunta kayo doon sa mga teachers na malapit sa pintuan at mag-file kayo ng complaint. Tapos kunan nyo ng picture, padala nyo kay Maharlika o sa akin para kami na ang mag-ingay para sa inyo. Now, para naman sa ating mga kandidato, uh, tingnan nyo ng maigi yung uh, video na yon. Pag-aralan nyo. Pagkatapos ng halalan, kumuha po kayo ng certified true copy. Ha? Certified true copy. Papirmahan nyo po yan sa election officer ng inyong munisipyo. Uh, yung audit log. Ang audit log, ito po yung listahan ng lahat ng transaksyon na nangyari sa loob ng automated cheating machine ni George Garcia. Yung makina, meron niyang record sa lahat ng balotang pumasok, lahat ng transmission attempts, lahat ng ginawa ng makina, nakarecord yan. Kumuha po kayo ng certified true copy ng audit log or its equivalent. And then, papirmahan niyo po yan, certified true copy. Pagkatapos, kumuha din po kayo ng kopya ng parehong record doon sa canvassing system o server na nandun sa munisipyo. Kasi, yung makina, nagtatransmit yan doon sa munisipyo, sa laptop. So parehong may record yan. Kunin nyo yung record na yan. Ang pangalan doon sa makina is audit log or its equivalent. Andito naman sa server, sa munisipyo, sa Municipal Board of Canvassers, print log or its equivalent. So pareho yan, kunin nyo yan, ipa-certify nyo as certified true copy sa Municipal Election Officer at uh, sabihin nyo public document ito. May karapatan kaming humingi ng kopya nito because we are stakeholders, kandidato kami. Oh, so pagkatapos, um, ipadala nyo rin either kay Maharlika or sa akin, sa email niya o sa akin. I will post an email address kung saan nyo ipapadala para ma-analyze po natin at mahuli po natin ang kanilang dayaan. Hindi na po pwede na patuloy nilang dayain ang ating eleksyon. Tutuldukan natin yan ngayon. Kasi kung hindi natin mapigilan ang dayaan nila, Tuluyan nilang ma-impeach Inday Sara, tuluyan nilang makonsolidate ang political power sa buong bansa, at tuluyan nilang aamindihin ang konstitusyon to serve their own selfish interest. So ito ang mahalaga. Ulitin ko, sa mga botante, magdala ng kodigo, at kung sakasakaling hindi magtugma doon sa resibo, picturean, mag-file ng complaint, padala yung kopya ng complaint sa amin with the picture na hindi nagtugma. Uh, para sa mga kandidato, kumuha po kayo ng certified true copy ng audit log ng voting machine at print log ng Municipal Board of Canvasser server para itugma po natin yan at doon po natin makikita yung mga milagro sa transmission. Uh, but I encourage you to look at the video, to, to view the video in full para maintindihan po ninyo ang buong istorya ng pandaraya sa ating eleksyon mula pa noon hanggang ngayon. Tuldukan na po natin ito, mga kababayan, because this is an existential threat for you and for me. Tayong lahat ang kawawa. So, sa mga susunod, gagawa ulit ako ng video, ipapalabas ko ulit dito. Dito nga pala sa uh, YouTube, um, ang i-search nyo ay Glenn Chong Heaven's Warrior at makikita nyo yung video na yun plus this video. Ito yung pangalawa kong ginawa. Ipakalat po natin para mas marami po sa ating mga kababayan ang makakapanood at maliwanagan so that we will all be united in fighting election fraud. Uh, tuldukan natin to para maging malaya po ang ating mga kababayan. Tayong lahat. Again, the power to change our destiny lies in our own hands. If we choose wisely, we will reap the benefits of a good choice.